Parang, parang hindi siya natatakot sa balon, guys. Parang hindi siya natatakot, oh. Pasok. Papasok siya. Hindi siya makalapit.
Yawa!
Hindi siya makalapit, guys.
Init! Sobrang init! Yo!
So, mapagpalang araw po sa lahat po, no? Ah, uh, papunta pa po ako, no, sa Mahiwagang Balon, no, para uh, kasi po uh, nakita po, no, ni Duga, si Ghost thirty, no, na sa ano, uh, malapit sa Mahiwagang Balon po, no. So tinawagan niya po ako para po magpatulong po para pagtugis kay Ghost thirty. So sana po uh, pagpalain po na, uh, pagpalain po tayo, no, ng ating uh, mahal na Panginoon na mapuksa ang kasamaan ni Ghost thirty, no. So nanghingi para po ako ng ano, no, uh, pasensya po sa lahat-lahat po, no. Kasi po uh, malaking kamalian ko po, no, na binuhay ko po si Ghost thirty. So ngayon uh, pagsikapin po namin, no, na makuha po si Ghost thirty kasi uh, hindi na siya nakakilala po sa akin at pati anak ko uh, dinamay niya na po, no. So sana uh, pagpalain po tayo ngayon. So marami marami pong salamat po pala, no, sa uh, lahat-lahat ng mga walang sawang sumuporta sa aking YouTube channel po, no, at sa sa mga silent supporters ko dyan, marami marami pong salamat po, no. At comment lang po kayo kung uh, ano ang dapat kong gawin, no, para po uh, mapuksa po natin si Ghost thirty at mahuli po natin, no. Uh, so uh, sa lahat-lahat pala, no, ng mga uh, hunters sa uh, Luzon, Visayas, Mindanao, uh, magandang hapon po sa inyong lahat dyan. At sa lahat pala ng mga O F W, no, uh, uh, sa iba't ibang bansa, uh, sana po uh, andyan kayo palagi sa mabuting kalagayan at sana ipagdasal niyo po ang aking kaligtasan sa aking pag-i-explore. So hindi na po tayo magtatagal. Uh, samahan niyo na po ako sa aking pag-i-explore. Tayo na. So ayan po, no. Ah, <clears throat> papunta po, papunta na po tayo, no, sa ano, mahiwagang balon. Teka na po. Puntahan ko po, po muna po, no, si Duga, no. Ah, doon kami makikita sa ano, doon banda siguro yun ang sabi niya.
Ah, yan na si bro, bro, bro. Bro! Yan po, kasi, ay, nakita na po kami ni Duga, no? Yan. Bro, kumusta bro? Nakita mo dito si ano bro? Basta, Bastarte, nakita mo?
Nakita ko ito sa Mustarte. Mustarte, Mustarte, nakita ko dito.
Kita mo niya. Ayan.
Nakasakay siya ng motor. Hmm. Pero nang sinundan ko sa dito, bigla na lang walang nawala. Mukhang gumagamit ko ng tagulilong.
Kumakain ka pala ng saging bro.
Oh?
Saging bro. Sarap, sarap to bro, bro.
Kain ka.
Buti na bro. Gugutom bro.
Wala naman akong pang ano sa'yo.
Ha?
Kakain ka.
Putol po ko bro. Kain muna ako bro.
Kain ka muna. Pero ingat ka. Gumagamit ng tagulilong si Mustarte. Bigla lang siya nawala dito.
Ha?
Pero may balak siya no.
Guys, kain, kain po tayo ng saging guys. Kain guys oh.
Parang may balak siyang kukunin ng bungo bro. Parang may balak siyang kukunin ng bungo. Kaya bantayan natin yun. Ha? Ano kaya, ano kaya yung bungo bro? Kasi kahit binasa ko na yun, inilublob ko na sa tubig.
Ha?
Nilublob ko na sa tubig. Gusto pa nilang kunin.
Baka may, may iba pang hinahanap sila sa bungo bro.
Kaya nga, kaya nga napunta ako dito. Kasi may banta na kukunin ba nila bungo.
Hmm.
Baka may hinahanap pa sila bro.
Baka may hinahanap sila talaga bro.
Hindi kain ka pa. Parang wala ka palang kain.
Kain muna ako bro. Nagutom ako bro.
Hmm, kain ka. Hmm.
May ano kasi bro, yan ang may ano bro.
Yung may langgam.
Ah. Guys, kain tayo guys. Nagutom po ako. Wala po akong kain kanina pag ano, pag galing ko sa bahay kasi ah, nagmamadali po ako pag tawag ni Bro Duga sa akin.
Kasi kahit pag makita natin yung si Starte ngayon, hulihin natin. Ha?
Sana, sana bro, mawakasan na ang kasamaan ni Gustarte bro.
Oh.
Kasi yung anak ko, dinamay niya ang anak ko bro. Pumunta sa bahay, buti na lang ang anak ko wala sa bahay bro. Pag, pag nandiyan bro, ay, siguro nakukuha niya na. Wala na siya, parang wala na siyang, hindi na siya nakakilala sa akin bro.
Pamangkin mo yun ba?
Oo.
Kaya nga ikaw yung ano namin ang idala dito. Kasi pamangkin mo yun.
Mm.
Pero nabalitaan ko nakatakas.
Nakatakas nga.
Oh.
Binugbog ako.
Binugbog ka.
Mm.
May nakita, may, may nakita akong tao guys. Sundan natin. May dalang kamera. Parang ito na siguro. Ano sinasabi ni Duga? Kasi ko starting. Starting nga. Ikutan ko. Wala. Ayan, ayan si Ghost. May dalang baril. Parang, parang mayroon siyang ikaragulatan, oh.
Ayan. Pumunta siya sa balon. Yes. Ano kaya ang gagawin niya sa balon, guys? Parang totoo kaya ang banta na, na may kumuku, kumuha sa bungo nilagay ni Duga dyan. So, tingnan naman. Siya pala. Parang, parang hindi siya natatakot sa balon, guys. Parang hindi siya natatakot, oh. Pasok. Papasok siya. Hindi siya makalapit.
Yawa!
Hindi siya makalapit, guys.
Init! Sobrang init! Yo! Oh! Yo! Bakit ang tagal niyo sumagot? Anong ginagawa niyo dyan? Tarantado kayo. Ah, parang wala na, maraming paliwanag pa. Wala na kayo nabihag dito. Dalawa. Dahil kailangan pakukunin natin dito ng kung anong nilagay dito sa mahiwagang balon.
Bilisan nyo! Dahil pupunta pa ako sa kaharian ko!
Yan guys.
Sige!
Pupunta, pupunta pa daw siya sa kaharian niya.
Kailangan makuha ito kaagad. Ha? Paglaban natin sa mga hunter. Mga supot! Sige, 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 sige!
Sundan natin siya. Pupunta daw siya sa, sa kanyang kaharian. So, mayroon para siyang kaharian. Para malaman po natin na kung saan ang kanyang kaharian. Bro, pupunta daw siya sa kanyang kaharian, bro. Sundan natin, bro. Ha? Pasok ganun. Kita ko na pasok siya. Sundan na to, ah. Ah, sundan na to, ah. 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 Para doon natin siya gigibain sa kanyang kaharian. Ah. Yan. Yan. Pumasok siya dyan, oh.
Sundan natin, sundan natin ta. Wala.